Siyempre, kaisa po ng aming kalihim sa Department of Labor and Employment, our Secretary, Sec Benny Laguesma, ng aming pong Regional Director sa DOLE NCR, Attorney Sarah Buena Esperasol, at ng aming pong Field Office Director sa Papa Mamarisan, Director Beth Cagara. Isang pagbati po sa inyong lahat. No? Pagbati po, marami pong salamat. No? Ngayon po, syempre, ganun din ang aming pasasalamat at pagbati, higit sa lahat, sa ating pong mga kapartner, no? Sa Cobra at syempre po sa TESDA. No? Ngayon, ikukwento ko lang po, no? Briefly, ano ba ang TUPAD program? No, ito pong TUPAD, tinatawag po itong tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged workers. Ito po ay programa po ng DOLE na nagbibigay po ng panandaliang trabaho para po doon sa ating mga qualified beneficiaries. No, pag sinabi nating qualified beneficiaries, nasa keyword naman po ng TUPAD para mag-qualify, disadvantage. So pag sinabi nating disadvantage, maaari po sila po yung mga vulnerable workers. No, pwede rin po yung nasa marginalized workers. Pwede rin po yung ating mga displaced workers. No, in short po, pwede yung mga walang trabaho, na wala ng trabaho. Pwede rin naman yung mga may trabaho, subalit kulang ang kinikita. No, tulad ng ating mga vendors. No, basta po yung ating mga beneficiaries willing magtrabaho at may oras para magtrabaho sa ilalim po ng programa. No, ngayon po, ano ba ang benepisyo na binibigay po ng ating TUPAD program? No, unang-una, syempre po, magkakaroon sila ng trabaho. Minimum of 10 days, maximum of 90 days. No, depende po sa work program. Ibig sabihin, kung ano po klaseng trabaho ang gagawin. No, sa ilalim po ng TUPAD program, dahil nga po ito ay programa ng gobyerno, more on community-based project po ang tinatrabaho. Pwede rin po yung mga rehabilitation project kapag may disaster, no? Kaya po pwede rin dyan yung Brigada Eskwela, depende po sa pangangailangan po sa community. Kaya po nakadepende yung number of days na 10 to 90 days. No, at ito pong partnership po na ito ay malaking bagay po ito para sa mga beneficiaries po natin. Ito po ay umpisa pa lang, no? Marami pang mga susunod na convergence project po ang DOLE, ang TESDA or any other organization po, no? So yun po ang tatrabaho ang ating mga trabaho po as the qualified beneficiaries doon po sa ating program. Ano po ang benepisyo sa ilalim ng programa? Una-una po, trabaho. Pangalawa, yung ating mga beneficiaries, covered sila ng group accident insurance sa ilalim po ng GSIS habang sila po ay nagtatrabaho dahil ina-advocate po natin sa department yung ligtas na pagtatrabaho. So, importante sa amin yung kanilang health and safety. Kaya kabilang din po doon yung orientation on basic occupational safety and health. No? Pangatlong benepisyo po nila ay yung provision ng PPEs at yung pang-apat po ay sahod. So, syempre, aalangan naman po magtatrabaho yung mga beneficiaries natin na walang sahod. So sila po ay may sahod sa ilalim po ng TUPAD program. At yan po ay nakapattern kung magkano ang umiiral na minimum wage sa isang rehiyon. So dahil tayo po ay nasa NCR, ang susundan po kung magkano ang minimum wage ng NCR, yun din po ang sinasahod po ng ating mga TUPAD beneficiary. So sa ngayon po, yan po ay 645 per day. So pag natapos po nila, usually po minimum of 10 days. Kung 10 days nagtrabaho, yan po ay 6,450 pesos. At yung sahod po nila na yan ay buo po nilang matatanggap. At kukunin nila yan doon po sa money remittance na kapartner ng DOLE. So, yun po ang isa po sa mga benepisyo na binibigay po ng DOLE. So bukod po dyan, syempre hinihikayat din namin yung ating po mga beneficiaries na maglaan sila mula po doon sa sinasahod nila, maglaan ng kaunting porsyento na po pwede po nilang gamitin pang-umpisa ng hanap buhay. No, ito po kasing TUPAD ay panandalian lamang. So kaya po hinihikayat namin na sana doon po sa sahod nila, kumuha po sila ng kaunting porsyento na maaari po nilang pang-umpisa ng negosyo. No, dahil nga po may partnership tayo with Cobra, sana po, no, itong sahod po ninyo pandagdag, na lalo na po dun sa ibibigay, no, palaguin po ninyo. Dahil gusto po namin, lahat po tayo, no, karapatan naman natin, tayong mga Pilipino, na magkaroon ng maayos at disenteng trabaho. Dahil yun po ang ina-advocate po ng Department of Labor and Employment. So, marami pong salamat.
Maraming salamat po, Ms.